Magandang araw sa inyong lahat. Gusto kong ibahagi sa inyo ang isang kwentong magpapainit ng ating mga puso, ang kwento ng mabait na bibe. Sa isang magandang bukirin, may isang bibe na kilala sa kanyang kabutihan. Hindi siya ordinaryong bibe lang, kundi isang bibe na may pusong ginto. Tuwing umaga, makikita mo siyang nagbabahagi ng kanyang pagkain sa mga kaibigan niyang ibon, daga, at iba pang mga hayop sa paligid. Kapag umuulan, hindi mo siya makikitang mag-isa. Palagi siyang may kasamang mga maliliit na hayop na kanyang pinapayungan. "Halika, dito kayo sa ilalim ng aking pakpak para hindi kayo mabasa," ang laging sinasabi niya. Ngunit isang araw, habang siya ay lumalangoy sa ilog, bigla siyang nahirapang lumutang. Ang tubig ay mas malakas kaysa sa dati at unti-unti siyang nadadala ng agos. "Tulong! Tulong!" ang kanyang sigaw. Ang mga hayop na dating tinulungan niya ay agad na kumilos. Ang mga ibon ay lumipad para humingi ng tulong, ang mga daga ay nagdala ng mga sanga para magsilbing lubid, at ang mga palaka ay lumangoy para gabayan siya patungo sa ligtas na lugar. Sa tulong ng kanilang pagtutulungan, nailigtas nila ang mabait na bibe. Nang makaakyat na siya sa pampang, hindi niya mapigilang maluha. "Maraming salamat sa inyong lahat. Ngayon ko lubos na naunawaan na ang kabutihan ay hindi nasasayang." Mula noon, ang mabait na bibe ay lalong naging masigasig sa pagtulong sa iba. At ang mga hayop sa bukirin ay laging nagbabantay sa kanya, gaya ng pagbabantay niya sa kanila. Mga kaibigan, ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang bawat kabutihan na ating ginagawa, kahit gaano kaliit, ay may kapalit na pagbabalik. Hindi man agad, pero darating ang araw na ang mga taong ating natulungan ay magiging instrumento ng ating kaligtasan o kaginhawahan. Tandaan natin na ang mundo ay mas maganda kapag tayo ay nagtutulungan. Ang simpleng pagtulong, pagmamalasakit at pagbabahagi ay mga gawaing nagpapakita ng tunay na pagmamahal sa kapwa. Bago tayo magpaalam, nais kong magpasalamat sa inyong oras at pansin. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at isubscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwentong magpapainit ng ating mga puso at magbibigay ng aral sa buhay. Hanggang sa muli, mga kaibigan, tandaan, maging mabait tayo sa isa't isa dahil ang kabutihan ay laging umuuwi sa nagbigay nito. Maraming salamat sa pakikinig at magkita-kita tayo sa susunod na kwento.